Gaano katagal na kayo na nakatira dyan sa ano na yan?
Kami po, three years na po kami.
Three years.
Yes po.
Ah, kanina, nung ah, magsisimula pa lang tayo, merong five years na, no? Ah, si Mami, okay, five years. Ito ba ang unang pagkakataon na nagkaroon ng problema ah, doon sa subdivision ninyo?
Based sa history po namin, um, habang nakatira, yes po.
Yes. Oo. Yes, sa inyo. Pero meron na rin nagsabi na nasira na daw itong riprap na ito. Ah,
Before po, mga...
Pero, pero hindi binaha.
okay. Ang mangyayari is dapat ang responsibilidad kasi nito ay doon sa developer.
Yes
Yes po,
Unang-una,
po.
tama.
kailangan ah, maayos yung pagkaka-develop niya. Kaya nga tina- tinawag na developer nila,
Ay,
Exactly po.
kalsada, kanal. Ah, anong pangalan ng subdivision ninyo?
Sorrento Village po.
Sorrento Village po.
Okay, Sorrento Village at ito ay nasa
Ah, Rodriguez Rizal po, Barangay
Rodriguez Rizal.
Rodriguez.
Burgos.
Okay, Rizal. Meron ba kayong asosasyon ng mga homeowners?
Um, currently po, merong Homeowners Association sa, ah, sa Sorrento, pero hindi pa po masyadong established kasi kaka-turnover lang din po ng A P E C, ah, ng developer sa kanila.
Oo. Okay. Lahat. Oo.
At hindi pa rin fully ano uh, turnover kaya hindi pa ganun ka-control yung H O A sa Sorrento Village namin.
Sa kanila.
So may may tendency, may area na nasa L G U, may area na nasa uh, de- developer pa.
Mm-mm. Oo. Developer pa. Okay. Nakikipag-usap ba sa inyo ang developer?
Ah, according po sa H O A President, nahihirapan po talaga siyang makipag-usap sa A P E C. Eh.
Mm-mm.
Actually, many times na po kaming nag-send ng reklamo sa A P E C at nire-request namin sila na humarap sa amin.
Mm-mm.
Isang beses pa lang po talaga namin sila nakaharap.
Nung humarap, sino ang humarap sa inyo?
Ah, yung mga, actually hindi pa po to concerning the, the flood.
Yung na, nasira. Oo.
Opo, nitong nag-flood na po, wala talagang humarap sa amin. Actually, after the flood, nawala sila. Nag-leave po sila lahat.
Nasaan ba ang opisina nitong ano na ito?
Ah, meron po silang admin na malapit sa amin.
Mm-mm.
Doon kami usually pumupunta pag may mga reklamo kami.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos meron din po silang contact center. Meron din po silang email address.
Sino ba ang may-ari nito? Kasi para alam natin kung sino ang presidente ng kumpanya.
Honestly po, ma'am, hindi po, wala po akong idea.
Ah.
Yeah.
Not unless meron po sila. Wala po kaming idea, ma'am eh.
Yes.
Ang humaharap lang po lagi sa amin are yung nasa grounds, which are the admins.
Mm-mm.
Um, sila lang po lagi yung hinaharap sa amin.
Ano ang title nila? Ano sila? Presidente ba sila or admin officer?
Ah, no, admin, admin officer lang po.
Admin officer lang.
Admin officer.
Ah,
Ang admin officer na ito may pangalan ba? Para pangalanan natin dahil
meron po. Meron naman po.
Yes po, meron.
and siya ay si Ronaline Santos.
Ah, Ronaline Santos po.
Matagal na siya na siya ang ah, kausap niyo palagi.
Ah, nung dumating po ako doon, siya na po talaga ang kausap namin.
Okay. Ah, para mas bigyan natin ng linaw ano, kung ano ba yung proseso at saka kung ano ang mga karapatan ng mga homeowners. Mahigit kumulang, ilan kayo?
Would you know?
Sa Sorrento po, two thousand houses po yung nan- two thousand, right?
Oo, yung susunod. Sus Mariosep.
Oh, yes, oo.
Oo.
two thousand houses po.
Lahat yun may nakatayong bahay?
Ah, opo, opo. Kaya lang po kami to, ito po ay ah,
Mm-mm.
Sa block
block fifty-six fifty-seven.
Kasi kayo yung
Kasi
yung nasa main
immediately affected.
kami po yung pinaka-affected.
affected, yes po.
So yung block fifty-six, fifty-seven, more or less ilan kayo?
Ah, sixty houses po per per block.
Mm-mm.
So, nasa one hundred.
So, mga more than one twenty, ganun po.
At dahil na turnover na ito, I am assuming na bayad na kayo or otherwise, this is a loan from
Pag-ibig.
Pag-ibig po.
Pag-ibig. Ayan na. Engineer Mendoza, magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon po, attorney.
Oo, magandang hapon po, sir. Ito na po, uh, pambungad po namin na mga complainant dito, eh talagang nakakainit naman ang ulo dahil uh, sila po ay biktima nitong nakaraan na, itong nakaraan na bagyo lang ito, di ba?
Ah, actually,
Itong
Dalawa na po.
Karina po.
dalawa na, tsaka kanina.
Karina, Karina, Enteng, at saka po yung kagabi na ulan.
Yung kagabi.
Hener, yes po.
Oo. Uh, although hindi tayo yung direct hit kasi noon, napakalakas ng ulan.
Yes po.
Uh, Engineer Mendoza, ang nangyari po ay merong na, natibag na portion o yung buong riprap. Eh kasi parang may ilog na eh. Kung ipapakita ko yung...
Yes po.
Um, actually, yun po yung isa naming concern.
Oo. Akin na lahat ng ano ninyo.
Uh, nung, nung binenta po sa amin yung mga bahay, never po diniscuss na malapit po kami sa ilog.
Oo. Mm-hmm.
Actually, malapit na malapit po kami sa ilog.
Likod lang namin.
May mga bahay po dito na halos yung pader ng bahay nila, two steps or three steps away lang,
Oo. Ilog na.
Ilog.
diki na po. Which, riprap.
Sandali lang. Ba't naman kayo bumibili ng hindi ninyo nakita? Ah,
Pre-selling po.
Pre-selling po.
pre-selling.
Yes,
So,
Yes po.
wal,
pinakitaan lang kayo ng mapa, tapos dun sa drawing,
Yun ang map. Pero wala pong ilog doon.
wala pong
walang ilog.
Lang.
nakalagay.
Tapos nag-site visit kayo, iba ang pinakitang lugar.
Ay.
Bakanteng lote.
Bakante po.
Modern, modern ano lang ang pinapakita sa amin. Model house, opo.
Model house. Eh, yung model house, nasa bungad lang yun
Yung
Oo, yun lang po ang pinapakita.
ng, ano eh.
yung mga R A agreements po namin, chinek na po namin, wala pong nakadisclose na uh, flood-free, pero wala rin po nakadisclose na malapit talaga kami sa ilog.
Okay.
Opo.
Te, baka pati...
Actually, ma'am, meron po kaming video, I think that's the one na nag-viral, is yung meron pong baboy na patay na baboy po na inanod.
Ayan na, ayan na. Ito na.
Yan po yung mga bahay namin na nasira. Yan po.
Yes, ganyan po. Ganyan po kataas yung tubig namin.
Oh my God.
And
Mm.
Okay, ayan po, makikita ninyo. Ito ay uh,
Iyang, iyang pader po yan. Pader ni A P E C yan.
gumiba po yan. Uh, isa rin,
Pader po ni A P E C.
natibag.
opo, isa rin po yan sa gusto namin ireklamo kasi from Karina pa po yung natibag na pader. So after, so,
Oo. Eh, ang delikado niyan, baka gumuho pati yung bahay ninyo at
Yes po.
yes.
mahulog kayo dun sa ilog.
Yes po.
Actually, ma'am, from Karina po, nagreklamo na kami about sa pader.
Substandard po yung pader nila.
So until now, wala pa po kaming naririnig
Mm-mm.
Action.
sa kanila. Dumaan po ang Enteng.
Dumating, dumaan niya.
Actually, uh, lahat po ng channel, calls, in person, emails, nagrereklamo po kami na ayusin na yung mga pader namin.
Mm-mm.
Opo.
Okay, hindi natin...
Hinohold pa, hinohold pa din po nila yung pagpapagawa namin, 'di ba?
At saka ito, nasa block five and six lang ito, di ba?
Ayaw nilang Block
Ay, ay
Uh, fifty-six,
fifty-six and
fifty-six and fifty-seven.
fifty-seven po.
fifty-seven.
I am assuming na phase one.
Marami.
Phase two.
Phase two. Okay, may phase three, may phase four pa ito. Engineer Christopher Mendoza. Sir, ano po ba ang ah, maaari nating ah, gawin para matugunan po itong ah, reklamo ng ating mga ah, homeowners dito sa Sorrento Village sa Rodriguez, Rizal?
Ah, unang-una po, ah, magandang hapon po sa lahat.
Mm-mm.
Ah, ihingi ho sana kami ng information regarding dun sa project po para ma-check po natin kung ito ay may lisensya at rehistrado dito sa opisina.
Mm-mm. Mm-hmm. Okay.
Tapos yung ano po, yung reklamo niyo po ay sana'y makakuha kami ng kopya o makakuha kami ng isang liham papunta ho dito sa amin upang ma-schedule namin na inspection at mapapuntahan sa mga inspector natin at ma-monitor kung ano po ba talaga yung nangyari sa ground po para ma-evaluate natin kung anong gagawin ng opisina.
Mm-hmm. Mm-mm.
At pangalawa po, ah, isasangguni natin ito dun sa legal namin at ah, i-schedule natin yung tinatawag natin na conciliation upang magkaroon ng paghaharap yung developer at yung mga complainant po.
Mm-hmm. Ah, meron po ba kayong record nitong ah, kumpanya na ito, the New A P E C Development Corporation?
Sige lang po.
Pwede po ba natin, baka naman po meron sa website ninyo or madalian ninyo na pwedeng ma-check itong ah, existence or legitimacy ng New A P E C Development Corporation. Apparently, ah, I am assuming that this is not their only development ano, na area, but ah, in particular, yung development na ginagawa nila or ginawa na nila ah, dito sa Sorrento Village, Rodriguez, Rizal.
It, ah, Apo.
Okay.
Yung developer po na New A P E C, ah, marami naman ho siyang proyekto dito sa Region four A.
Mm-hmm. Mm-mm.
Ngayon, itong project na sinasabi niyo po, gusto rin ho namin ipacheck. So, kaya hinihingi ko po yung buong pangalan ng project po sana at yung location upang matignan namin kung ito ay may kaukulang res-, ah, registra-, ah, registra-, registration at lisensya po.
Mm-hmm. So, okay. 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 Ito lang po, ang pangalan is New A P E C Development Corporation.
Um, actually, ma'am,
Sige.
Yung pangalan po ng developer po.
if I may interrupt, ang nasa R A po namin is the New A P E C Development Corporation.
Mm-mm.
Pero lahat po ng mga tools na binigay nila sa amin, like payment tools, uh, ticketing tools, A P E C Homes po ang nakalagay.
Mm-hmm. Yes. Mm-mm. Mm.
A P E C, A P E C Home,
A P E C Homes po.
A P E C Homes. Barangay Burgos, Rodriguez, Rizal?
Yes po.
Oo. Ah, Rodriguez, Rizal.
Rodriguez, Rizal.
As a matter of fact, sila rin ang ah, in charge sa water management. So pati tubig doon nyo directly na binabayaran sa
I- yes, yes
Na ang
kanila.
po.
mahal-mahal ng tubig nila.
Um, isa rin po yan sa gusto naming ireklamo, ma'am.
Mm-mm.
Kasi until now, hindi pa po nila kami nata-turn over sa Manila Water.
Mm-mm.
Um, and because of that, uh, naka-bulk meter daw po kami according to them. Naka-semi-business daw po kami. And because of that, sobrang laki po ng mga binabayaran naming bill.
Mm-mm.
Meron na po kaming mga ka-village na nagreklamo po kasi umabot sa sixty-five thousand ang bill nila. And that's one household.
Huh?
Yes,
That's one household only, ma'am. Meron pong nag-bill ng forty plus and twenty plus.
twenty-five.
Ngayon, according to A P E C, kasi daw po may leak doon sa...
Oh, eh kung may leak, kasalanan nila yun. Sila
Yes po.
Exact, exactly po.
ang gumawa ng patubig eh.
Pero
And from what we hear po, ang naging resolution lang is hayaan silang magbayad ng Stagard, pero they are still liable to pay.
Ay, no, no, no. Sinubukan na natin na tawagan, ano, and nag-refuse ang admin ng A P E C uh, nakausapin tayo dito on air. Kasi ang sabi po nila, Engineer Mendoza, ang sabi nila, ongoing na daw na ginagawa ng solusyon.
ay.
Um,
O, yan naman ang pangakong napapako, di ba?
Uh, i-verify rin natin sa ground yan uh,
Mm-mm.
baka, sorry.
para makita natin kung totoo po yung sinasabi nila po.
Sir, oo. Sir, even pending the yung formal or official letter, actually merong petition po dito yung yung uh, kabuuan nitong mga nasa, actually nasa Sorrento, pero hindi naman natin kaya ipa-
Oh. Sorrento po.
Mm.
ipasok lahat, di ba? But they have signed um, this petition. Wala nga lang addressee, but we will already forward this to your office. Kahit screenshot lang po, baka naman po po pwede na bukas na bukas din o agad-agad, mapatawag na po natin ito sila. Miss Ronalyn Santos, ang admin ng New A P E C Development Corporation. Magandang hapon po, ma'am.
Hello po, good afternoon po.
Good afternoon, Miss Ronalyn. Uh, mabuti naman at uh, ikaw ay nagpaunlak na ma-interview natin. Live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Miss Ronalyn, mahigit kumulang ay, naku, ang hina ko pa naman sa twenty-five.
twenty-five po.
Kay, nandito, twenty-five homeowners ang nandito ngayon sa Wanted sa Radyo tungkol dito sa nangyaring pagbaha sa kanilang lugar, yung Block fifty-six at fifty-seven. Ano na po ba ang update natin tungkol dito, Miss Ronalyn?
Ma'am, yung regarding po kasi dyan, kahapon po kasi nagkaroon kami ng meeting sa munisipyo. Kasama po namin si Pres, tsaka isang homeowners po namin, na which is natakil.
Sino po ang presid-, Ma'am, Ma'am Ronalyn, sino po ang presidente ng New A P E C Development Corporation?
Ma'am, ah, hindi ko po kasi alam kung pwede ko po siyang maibigay yung information.
Bakit hindi?
<laughs> Ayaw niya. Eh, hindi.
May disclosure, Miss Ronalyn, may disclosure naman yan sa Securities and Exchange Commission, ganyan. Bakit hindi natin pwedeng pangalanan? Secret ba? Parang ano ba ito?
Sig- ay, eh, lagi po yung sinasabi niya kahit humihingi po kami ng contact person para sino namin i-coordinate is hindi rin nila.
Ah, ah. Eh, ah, Engineer Mendoza, secret ba ang uh, mga officers ng isang development corporation?
Hindi naman lahat. Yan naman ay government document naman ho yan.
Oo nga eh.
Disclosure po yan.
Kaya medyo parang kaduda-duda.
So, kaya hindi ko lang masabi nga kasi hindi ko pa ako nabuksan yung project docket nila. So, nagre-rely lang muna po ako sa information niyo po.
Okay. Okay, dyan na lang, dyan ko na lang kukunin. Eh, baka mamaya, hindi na pala yun. O lalo tayong ma, uh, ano niyan, di ba? Uh, Miss Ronalyn, gusto mo bang isulat na lang sa maliit na papel?
Apo, apo.
O, di ba? Yan. <laughs> Hindi ko kayo, hindi ko minamaliit ha, yung problema natin.
<laughs>
Pero sa bigat kasi ng tong mga bahay, Miss Ronalyn, yung mga hindi lang, wag na nating anuhin muna yung gamit.
Sa bigat. Stressful.
Wag na natin muna bigyan ng Di ba?
Mm. Yung phobia.
Yung phobia, yung
Phobia.
Actually,
trauma.
Phobia sa mga bata.
actually, sorry po.
Trauma po.
Trauma.
Mm-mm. O sige,
Guys, um,
Kada uulan,
Lorena.
actually ma'am, ang
na maninervyos
Umulan lang ma'am, parang
reason po kung bakit
kami.
bagyo na po sa amin.
kami nandito is hindi lang po basta bahay na yung apektado sa amin. Yung mental health po namin, yung safety.
Mga bata.
Yes po, meron na pong bata na ulan lang nag, nag, oo, kagabi po nag ano siya, ah,
Kaning kagabi. I-send natin yung, i-send natin yung video.
Nanginginig.
nangingin, nag-iyak, nag-iiyak po siya,
Yes, nged.
Yeah.
gusto niyang umalis. Meron po kaming kapitbahay na nung dumaan po yung Karina, napaanak po siya ng wala sa oras. Kasi po, kinailangan niya magbuhat ng mga gamit sa sobrang takot niya.
Diyos ko. Mm-mm.
And yung anak po niya, naiwan sa hospital, naninilaw kasi kulang po sa buwan.
Jaundice.
Tapos kagabi po, dahil umulan na naman, bumaha, meron kaming
Oo.
thirty minutes lang.
kapitbahay po na uh, na hospital again because of the stress, tumaas naman po yung blood sugar. May mga kapitbahay rin po kami na akala po nila may mga leptos na po sila kasi nilalagnat po.
Oo nga eh. Mm-mm.
Mm.
So yung mental, yung health po namin, may mga nag-anxiety na po sa amin, ma'am. May mga nade-depress na po sa amin.
Oo.
Yung iba sa amin, umulan lang po.
At saka hindi lang yun, wala kayong matawagan, wala kayong mahinga ng tulong.
Opo.
Hindi po, hindi po kami makatulog, ma'am.
Yes po.
At one A M, may sinend po akong video. At one A M po lahat kami lumilikas,
Mm-mm.
Tatang.
nagtatakbuhan.
Mm.
Kasi po ang drainage namin ang nangyari is barado po. So, onting ulan lang.
Barado na dahil pumasok na lahat ng debris.
Yes po. Onting, yes po, onting ulan lang po is talagang baha na kami lahat. Kahit umuulan yan, it, ilikas namin yung mga sasakyan namin, yung mga bata.
Mm-mm.
Katulad kagabi, um, thirty minutes lang yung ulan, ang bilis po ng baha na po sa amin.
Baha na po sa amin. Ngayon, yung drainage na usapan po, matagal na namin yan inilalapit sa
Ni-request.
Yes.
kanila.
From Karina pa po ah.
And hindi lang po isang tao.
So, sandali, ibig sabihin walang imbornal, walang mga imbornal, walang kanal?
From Karina. From Karina pa po, hindi pa po nila nadedeklag.
Nako.
Katulad sa amin, ma'am, yung bahay
Oo.
Until now.
namin, walang, yung sa amin po walang ano, walang ulan pero bumabaha pag ano dun sa likod namin sa laundry kasi yung kanal nga puro barado.
Eh, ba, eh, sige. Ah, mas magandang ano yan.
Lagi kaming nagbubuhat.
Walang ulan, pero bumabaha.
Yes po.
Kasi dahil dun sa lahat ng mga naglalaba.
Yes po. Actually,
Mahilig kayong maglaba <laughs> sa lugar niyo.
actually ma'am,
Eh, lahat na dumihan na, di ba?
exactly po.
Maputik na po.
Ng baha.
Um,
Anong area yun sa inyo, ma'am? Kasi Block fifty-six,
fifty-seven.
fifty-seven forty po kami.
fifty-seven.
Doon po
Uh,
Dulo kayo.
yung ano, o doon po yung ano, doon po mismo sa amin yung daan ng tubig, yung mga troso doon po sa pader ko, o, tumatama.
So, Engineer Mendoza, this is the situation, ano? Yung iba dito sa Kalan, ni wala silang mabalikan.
Yes.
uh, yes.
I am assuming, baka nakikitira yung iba sa ibang mga kamag-anak.
Yes.
Dahil dito sa, yung estado nitong nakita kong to.
Yes po.
Ayaw po nilang pagalaw. Ayaw po nilang ipagawa agad, 'di ba? Kasi
Hinaharang po ni actually may mga kapitbahay na po kami na sige sila na lang po magpapagawa, i-shoulder na po nila.
papagawa, gagastos.
Kaso hinarang po ng A P E C according to them, hindi daw po pwedeng magpagawa hanggat hindi nila nagagawa yung pader nila. Which is, A month ago pa po yun nung sinabi nila sa amin. So, may mga...
Until now.
Although, tama rin naman talaga na kailangan i-coordinate kasi baka masayang rin lang ang effort kung kunwari magpapagawa
Hmm.
Exactly, exactly po.
kayo. Pero yung clearing operations sana, yun na lang muna.
Yes, dapat. A day after.
W- sabihin na natin na hindi mo naman agad-agad matatayo yung pader o yung riprap, di ba?
Mm.
Hindi mo rin naman na agad-agad mai, maibabaon yung mga imbornal. But the clearing operations, dapat immediate.
Should be after the day.
Um, ang clearing operations po namin nung Karina, nakiusap pa po kami sa kanila para lang puntahan nila kami kasi inuna po nila yung isa pa nilang village na binaha.
Five days na. Village.
Mm-mm.
Five days bago po naalis yung mga putik sa amin. Ito naman pong Enteng, dahil hindi na naman po nila kami, kami pinansin, nangalampag na po kami sa L G U. So L G U na po ang tumulong sa amin na maglinis.
Yes. At agad-agad naman, agaran naman.
Agad-agad naman po.
Yes.
Pero dapat po kasi yun, responsibility siya ni A P E C.
Eh, true. Oo.
Actually, kapag po uh, bumabagyo nitong past Karina and Enteng, especially nung Enteng, pagkatas po ng bagyo, wala po sila. Wala, wala, lahat po sila naka-leave sa office nila.
Naku, Diyos ko.
The following day po, ah, nakikita na lang nila namin sila yung mga sumunod na po na araw.
Mm-mm.
Tapos pag kumukontak po kami sa kanila, yun nga, lagi nilang sinasabi, ni-report na po namin yan, it's for, uh, it's for budget approval, hanggang sa tumatagal na po. Hindi na po namin natiis, ma'am.
Ah, hindi naman, actually, hindi aabot sa ganito kung maayos
Exactly po.
Mm, yes, yes po.
ang pagkakagawa nila, di ba?
Mm.
Kung sabihin na, hindi man kailangan na talagang sementado lahat eh, pero kung mailagay lang yung karna, yung mga
Mm.
Yes, yes ma'am.
kanal.
Kasi when we purchased the house po, ang pinangako nila sa amin eh, ano, uh, stress-free na uh,
Mm-mm. Oo.
Environment.
environment. Nag Nagbayad po kami ng,
Para kayong mga manok. No? <laughs>
Milyon.
yes, nagbayad po kami ng mahal sa kanila, ma'am, para po yung environment ng mga anak namin eh secured and safe.
Yes.
Pero hindi na po yun yung nararam, nararanasan namin sa ngayon sa kanila.
Mm-mm.
Meron din po kaming isang issue sa kanila. Meron po isang bahay na nasunog along doon sa amin. And
Nasunog.
Yes.
nasunog po siya. And nung tumambad po yung after nung sunog, nakita po namin na yung mga materyales po are substandards. Like, yung pong bakal na ginamit nila, sobrang kauntit, sobrang nipis. So natatakot.
Nako, baka nung nag-inspection eh iba ang model unit na ano, 'di
F S.
So, so kinakatakutan na po namin ngayon yung safety namin.
ba?
Una, baha. Pangalawa, sunog, hindi rin po na-survive. Paano po paglindol na?
Engineer Mendoza, ano po ba ang uh, magiging uh, action uh, against the developer who is unable to comply uh, with the responsibility ng uh, as a developer tulad po nito ngayon?
May ano ho yan, may karampatang parusa ho yan dahil uh, kung i-assume ko ho na ito hindi pa nate-turnover sa L G U,
Mm-hmm.
Yes.
Mm-mm.
Hindi
Hindi pa
Di ba
pa po.
yung project
po.
po?
po.
Hindi pa
Kasi
Hindi pa po.
po.
hanggat hindi nate-turnover po ito, ito ay obligasyon ng developer
Mm-mm.
Yes.
na ayusin lahat.
Ah, ah, oo.
So, ang gagawin talaga ho natin ay paghaharapin natin sila at bababa natin ng mga inspector yung project upang makita yung kalalagahan ng
Mm.
Yes.
proyekto po.
Para ma-assess din nila.
Engineer Mendoza, at what point po ba? Kasi maraming by phase po ba ito na i, um, ito turnover? At saka sino po ang magde-determine na viable na for turnover? Is it the L G U or kayo? Ah, yung compliance.
Ah, it's a joint inspection between L G U and D S U D po na dapat ah, katanggap-tanggap na sa L G U at sa aming tanggapan yung completion ng proyekto bago ito ay mabigyan ng certification na ito ay completed.
Mm-mm.
Pag completed na siya, saka pa lang po mata-turnover sa L G U po.
Okay.
Pero may span ba yun?
Okay. So ibig sabihin po nito, hindi pa umaabot ito sa D S U D na yung for turnover kasi ongoing pa lang eh.
Parang ang tagal lang kasi ng Sorrento.
Tama ba ako, sir?
Wala pa po, wala pa. Sa ngayon, I, I assume kasi wala pang turnover na alam kong nangyayari dyan pa.
Wala pa. Oo. So ibig sabihin po, malaki pa ang uh, intervention na pwedeng gawin talaga ng D S U D and even the L G U, I am assuming. Tama ba ako, sir?
Tama po, tama po.
Oo. Ano po ang, uh, ano ba tawag doon? Yung, yung powers po ng D S U D for to be able to implement or to be able to sanction? Para sigurado na.
Kasi ang mandate, ang mandate po kasi ng opisina o ang tanggapang ito is yung proteksyonan po yung buyers po ng mga subdivision.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
So hangga't hindi siya nata-turnover sa L G U, dapat protektado ng opisina o ng tanggapang ito yung karapatan ng isang mamimili ng
Mm-mm. Mm-mm.
Tama.
ah, subdivision lots o house and lot.
Mm-mm.
Yun po.
Sino po ang unang puntahan dapat ng ano ng mga homeowners? Kayo ba sa D S U D or dapat na rin sila parallel na mag uh, to make representations with the L G U kay Mayor?
Pwede rin naman sabay, pero ang ano po kasi, ang tagapangalaga talaga niyan ay nasa aming tanggapan po.
Okay.
Hindi siya talaga.
So ibig sabihin ito pong
Apo. Pero through coordination with the L G U po, para medyo mas mabilis din tayo po.
yes. Okay. So ito po, tama po na meron silang, actually yung letter nila was dated September, ito, September seventeenth, kaha, ay, today.
Kaha, apo, apo.
Ay, ano ba?
Today, today.
Kanina po.
Today po,
Today, di ba?
Ah, ngayon po. Apo.
seventeen.
Oo. Meron ba kayong letter before this? Wala.
Wala po.
Wala. So ito ang kauna-unahan na maiaangat ninyo ito or maidadala
Yes po, we, opo.
Yes po.
ninyo. So ang mangyayari nito, Engineer Mendoza, uh, sasamahan po ng Wanted sa Radyo, may staff na naka-assign sa inyo kasi ready naman na yung letter, including the signatures po uh, ng mga homeowners na wala dito and with the supporting
Apo.
Document.
uh, documentation ng kanilang mga, yung R A ninyo siguro, pakita ninyo,
Opo.
Andyan, opo,
no?
Saka meron din po kaming per block.
meron naman po kami.
May block din pa kayo, opo.
May per block pa kayo. Ay naku, napakagaling. Pwede kayong tumakbo sa susunod na halalan.
<laughs> Yes po.
Handang-handa kayo sa mga pirma ng lahat ng mga tao.
Yes.
Stress-free environment, hindi po kayo mga manok ha, na yung cage-free.
Mm, yes po.
Tao po ito, wala na sa linya, pero sana nakikinig si Miss Ronaldin Santos na ayaw sabihin sa atin kung sino ba ang may-ari o sino <laughs> presidente ng New A P E C Development Corporation. We will be uh, bringing the complainants po sa inyo at siguro kahit pauna na yung screenshots ng mga i-email namin sa inyo, yung sulat,
Okay po.
Apa, pwede naman po.
in- including ito pong mga pictures, eh action agad naman itong si ating engineer uh, Christopher Mendoza.
Apa,
Salamat naman.
Um,
mabibilis naman ho ang nasa mga engineer natin sa monitoring po.
Tama.
yes.
Mabibilis po kumilos po.
Kahit na nandyan pa yan sa Rodriguez Rizal.
Ah, ang gagawin na lang po natin, ma'am, kausap naman po natin si Engineer Mendoza.
Mm-hmm.
Um, sasamahan po namin kayo sa tanggapan po nila Engineer para ito po, mapatawag din po
Okey.
Yes.
natin yung admin po o yung mismong ah, A P E C Development Corp. Ah, para dun po tayo magharap-harap.
Mm-mm.
Tama.
Malaman po natin kung ano po yung plano nila para po sa inyo.
Yes.
Okey.
Okay po. Ah, kakausapin po kayo ng staff po namin and may mga may reporter po na sasama po sa
Salamat.
Na.
inyo doon. Salamat
Okay.
Okey, salamat naman.
po, ha.
Ah, on behalf po ng Sorrento, gusto po namin mag-thank you kay Sir Raffy.
Okay. Ayan, mag- mag-thank you kay...
Mm.
Thank you po.
Idol.
Thank you po, Raffy.
Attorney, thank you po.
Idol.
Senator, thank you po.
Kausapin po namin kayo doon. Pero wag po kayong mag-alala, kami po, ha- kami po ang bahala dito.
Ah, sige. Tama.
Ipatawag na po namin, ha?
Ah, mag
Ah, sige
Salamat po.
thank you, thank you.
salamat po.
Mapagaan man lang namin ang loob ninyo. Ayan.
Yes po.
Salamat po.
Nguso ko lang ang gumaganyan eh.
Ayan. Thank you po.
Ayan.
Ayan.
Thank you po.